Hello mga kapatid, nandito na naman si Malou Delosantos para magbigay po ng reaksyon dito sa episode o part seventy-seven. Yung nagbasa nga si Papa Jom ng liham ni Bibi Carla. Talaga pong grabe po pag mga kapatid, talagang grabe yung <laughs> ito, pakinggan niyo po mga kapatid ha. Grabe.
Ang gusto kong sabihin, hindi ko na alam kung paano sisimulan. Kulang naman ang salitang thank you lang. Gusto ko lang sabihin sa'yo na sobrang thankful kay Lord kasi nakilala kita. Ang simpleng puto vendor na kagaya ko ay nailapit sa'yo. Sorry kasi may mga times na binabaliwala kita. Alam mo naman ang rason. Ayaw ko ma-fall sa'yo kasi alam kong love team lang ito. Kahit na noong pinakilala ka pa niya sa akin, ni Kuya Rab ay totoong crush na kita.
Uy, my gosh.
Pero totoo lang, hanggang ngayon, hindi ko pa rin naiwasan isipin yun. Pero bahala na. Basta ang importante, masaya ako pagkasama ka.
Di ba?
At paniniwalaan ko na lang yung mga sinasabi mo. Salamat sa pagtitiis mo sa ugali ko, sa pagiging moody ko, at sa support mo on and off cam. Salamat sa paghatid sundo at paglilibre sa akin tuwing lumalabas tayo. Sana anuman ang maging dulo ng tambalan ito, walang magbabago sa atin.
Ay,
At andito lang ako, handang suportahan ka sa lahat ng gusto mo. Mahal kita. Di lang kaibigan, kalab din.
ah, mahal kita.
At syempre, alam mo na yun.
Ganda ng song nila, no?
Salamat sa pag-out. Soon, makakasama mo na ako dyan.
Lihim na nagpa-abort sa ospital.
Ayan, di ba mga, mga kapatid, yung talagang yung love talaga ni Bibi Carla, hindi niya ma ano-ano talaga yung masabi-sabi talaga kay Papa Jom, pero alam na yun. At nan, yun nga, nung birthday nga ni Bibi Carla na sinabing, I love you too. I love you. I love you too. Alam mo yun talaga mga kapatid, ako ay natutuwa lang dito sa love team na to na talagang nandyan yung ako sa tanda ko ng to, mga kapatid, sa totoo lang, ay talagang kinikilig pa rin ako. Lalong-lalo na po yung mga nagagawa ni Jomar, yung sweetness niya na, ah, tungkol nga doon sa liham na talaga naman ayaw sana ni Bibi Carlang ipabasa, ay nagablutan pa sila talagang ano, nung ikikis na, itinapol niya. <laughs> Alam niyo po talaga, ano, ito talaga yung nangyayari po dito sa Jomcar. Talagang masasabi mo talagang nakakaalis ng stress dahil sa totoo lang, sa tinagal-tagal na nila at sa tanda ko ng to, ha, fifty-six years old, pero pag silang dalawa po nasa iri na, ay nakanganga ako at tawang-tawa po ako at talagang kilig na kilig ako nang nagbabasa nga po ng liham si Papa Jom dito kay <laughs> Bibi Carlang liham. Talagang naman nakakaantig ng puso, talaga tagos sa buto. Sabi nga po, ano? At sana po ay patuloy tayong sumuporta at subaybayan at gabayan po si Baby Carla. At ah, alam natin po itong si ah, Papa Joms na alam ko na malinis ang hangarin niya kay Baby Carla. At kaya ah, hintay na lang tayo kung papaano pong mag-propose si Baby, kay Baby Carla now. At Happy Valentine's po. Hintay natin po ang Valentine's po kung anong sorpresa po ni Papa Jom. Siyempre, iba na po yan. Siyempre, si Papa Jom na po niyan ang gagawa dahil siya po yung ah, boyfriend, no? At siguro yung mga secret-secret dito, yung privacy nila, dapat po irespetuhin natin, ano? O kung sino ka man po, yung mahilig kumuha ng camera dyan, para lang po ay may padala ninyo sa grupo, wag mo naman yung gawin ang privacy po ng dalawa, no? Kailangan, paalala lang po, ito ay yung privacy nilang dalawa ay respetuhin natin, ano? Mga <laughs> At uh, ito nga talaga, kahit sino nga po talaga ay talagang kinikilig po dito kay ah, Baby Carla kapag yung napaka-sweet po talaga ni Baby Carla at yung pagtawa niya ay talagang dalang-dala po ako na hindi ko po inaasahan na pati po itong mangyayaring itong love team na ito, dahil love team nga po, di ba? At alam natin na ang love team ay walang kasiguraduhan. Pero po ito pong ah, nangyayari dito kay Baby Carla at kay Papa Joms, talaga pong grabe talaga ang mga <laughs> kaya galit na galit ka sa akin po pag ako'y nanonood po dito sa Jom na ang ingay-ingay ko. Lalo na po na nagbabasa at nagagawa. Bigay mo na, Baby Carla! Sige na! Para malaman kung ano yung <laughs> binibi, yung laman ng liham mo na yan. Ganyan po ako talaga kung makapagsigaw. Kaya ako'y naga, napapagalitan po ako. Ang ingay-ingay ko daw po. Kasi nanonood ka nga lang, siyempre titili ka ng titili, lalo na pag kinikilig, di ba? Mm. Wala, may kinikilig bang hindi ka talaga <laughs> kinikilig? Alam nga naman kinikilig ka na, um, ano yun, pigil? <laughs> Kaya, ah, para sa akin mga kapatid, hintayin na lang natin kung anong mangyari. At sana ay patuloy natin suportahan po ang Jomcar na talaga pong hanggang sa dulo po suportahan natin at ah, ah, ito po ay yung hinihintay natin na ang ending. Kung ano't ano man po ang ending ng Jomcar ay patuloy po natin suportahan dahil alam naman natin na talagang maraming nagmamahal at lalong-lalo na po sa mga sponsor na talagang nandyan sila para kay Baby Carla. Ay grabe talaga ang pagmamahal talaga nila ng mga nagsusuporta po dito sa Jomcar na patuloy po talaga nilang ah, minamahal. Gaya nga po kanina na, na nakatanggap ka yung regalo ni Sir William ay natanggap na ni Baby Carla. Grabe talaga. Wala akong masabi nga. Ang masasabi ko na lang, wow, may regalo na naman, di ba? Kaya ganun po talaga ang mabait na bata. Yan, maraming natatanggap na blessing po yan. Tandaan niyo po. Kaya wag po tayo, ang masasabi ko lang po, mga kapatid, kung ano ang marating natin. Kailangan lumingon tayo sa anuman pong pinanggalingan natin dahil lagi tayo pong lilingon. Dahil ang sab-, ang kasabihan nga po, kung hindi ka lilingon sa iyong pinanggalingan, hindi ka makakarating sa iyong paroroonan. Yan po ang kasabihan, ano? At, ah, dito sa nakikita ko naman kay Baby Carla, ay I think na hindi naman niya gagawin yun yung, ah, ano ba, yung pagtanim ng utang na loob. Ang kasi pa ang utang na loob po yan, hindi kayang bayaran ng pera. Yan, kahit hindi mo sasabihin niya na utang na loob, yung, yung bang, pag, kahit hindi ka na laging nagpapasalamat, ganyan, yun ba na ma, sa mga pinakikita mo, na kagaya nga po, si Baby Carla na kahit kailan daw, hindi po siya aalis ng Kalingap. Nagsimula siya sa Kalingap, Kalingap pa rin po ang ending, di ba? Napakasarap po yung mga message ni Baby Carla nung sa birthday niya, at ito nga po yung minahal at ginustuhan po ng mga, ah, nagsusuporta sa kanya. At lalong-lalo na, ah, maraming salamat talaga Miss Yang dahil sa effort mo talagang grabe talaga ang, ah, nangyari kay Baby Carla na nagkaroon ng maraming sponsor, ng mga V I P sponsor na nagmamahal at mga nag, mga nagsusuporta, nagmamarathons po, talagang grabe po talaga. So happy po talaga ako sa mga nangyayari po dito kay Baby Carla, no? Kaya mga kapatid, sana um, wag po tayong magpadalos-dalos at yung mga basher po, sana po ay wag po tayong pabigla-bigla ng mang-bash ng isang tao dahil alam niyo po, hindi natin sila pwedeng i-bash, lalong-lalo na po si Miss Yang. Dahil yung effort niya na naging founder siya dito sa Jomcar, talagang grabe po at ah, alam natin na maraming naiinis, naiinggit dahil yun po ay sa successful po na ginawa niya po dito sa Jomcar na talagang nabago po yung buhay ni Baby Carla. At maraming salamat talaga kay Kalingaprab na natagpuan talaga ni Kalingaprab si Baby Carla na talagang minahal po talaga ng marami. Buong mundo po ay minahal at yung mga sponsor po na nagmamahal. Thank you so much po talaga sa inyo, yung mga V I P at mga solid Jomcar dyan. Thank you so much po sa inyong tulong. Thank you, thank you talaga. Maraming salamat lalong-lalo na po sa nagmamahal po kay Malou Delosantos, sa mga nagsusuporta po sa kay Malou Delosantos. Thank you so much sa ma- sa Kalingap. Thank you so much ng viewers ng mga ng Kalingap. Thank you so much. At sa Jomcar, thank you, thank you po talaga sa lahat na pong love team. Thank you po sa mga sa Danjoy po. Maraming salamat sa mga nagmamahal kay Joy at nagmamahal kay Biancy. Thank you. At nagmamahal sa Idpao. Thank you po. Ano, kaya marami pong salamat sa inyong lahat na sana po ay patuloy po natin suportahan po ang ang love team ni Kalingaprab at lalong-lalo na po doon sa mga uh, beneficiary ni Kalingaprab, mga Kalingap Angel at doon sa mga nai-scout nila na napakaganda po na nakikita natin kung gaano po kaganda po yung mga nai-scout ni Kalingaprab na hindi lang po sa love team na nagba-viral siya. At lalong lalo na po, hindi lang po sa sasabihin ninyo luma, malaki lang ang views ni Kalingaprab dahil sa love team. No. Uh, marami pong nai-scout siya na mga tinutulungan na talaga pong nagba-viral. Kaya excuse me po sa inyong lahat na mga basher lang dyan, no? At uh, ito po ay patuloy na lang natin pong suportahan sila, no? At maraming salamat po sa mga viewers talagang nagsusuporta kay Malou Delosantos. Thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye, yo. We love you. Bye-bye. Mwah!